Tagal naman ni parang Bobo.
Tagal naman ni Papa Bobo. Kaya pa tayo naghihintay dito.
Tagal-tagal. Ayun na pala siya eh.
Opo.
Pasok pare!
Pasok pare, nakabukas yan.
Uy. Pare.
Uy.
May dala ka pang lagari at martilyo pare.
Ano kayo, pare? Eh, pare, sa trabaho ko to eh. Dala-dala ko yan. Martilyo, tsaka, ay, sa akin to, pare, thank you.
Okay.
Nakahanda na nga sa'yo eh.
Tayo. Kaya pa namin hihintay, tagal mo ah.
Tinapos ko pa, pare, yung ano eh. Yung ginawa kong bahay dun eh. Sa, dyan lang, sa palengke, pare. Tindahan nung kabarkada ko.
Tagal mo naman pare.
Pare, musta na kayo? Ikaw, pare, musta na? Balita ako, maganda daw buhay mo.
Hindi lang pare. Pero balik siya daw, maganda buhay niya.
Ikaw, pare, musta na? Ano na balita?
Eh, okay lang din eh. Basta yung sa bahay ni pare Tato, nandun yung Ducati ko. Eh, wala talaga.
Good, good.
Eh pare,
Iba na talaga.
Paduka-dukati ka na lang ngayon. Parang dati, kariton lahat tulak ko, pre.
Oo nga eh.
<laughs> Ikaw, pre, ikaw, musta ka na?
motor mo ba yun pare? Yung nasa likod nga parang motor mo, yung Ferrari ko, yung kulay pula. Motor ko yun ah.
Ang sa'yo pala yun. Bahala ko ang atrasan yun eh.
Huwag naman pare, huwag naman.
Kala ko kung kanino eh.
Talaga, iba na kayo, mga pare. Eh. Hanip, ha? Wow na kayo, eh. Kakaingit kayo.
Ikaw ba pare?
Oh, eto, karpintero pa rin. Pag alis nyo, nakaalis na kayo, punta na kayong Japan, pare, di ba? Ikaw, pare, saan ka galing?
Sa American.
Amerika. Ikaw, pare, saan ka galing?
Oh? Ewan ako pare.
Ha? Japan.
Korea ako eh, Korea.
Eh, sa Korea ka ba, pare? Ako, dito na sa Pilipinas. Ito, karpintero. Nung umalis kayo, karpintero ako. Pagbalik nyo, karpintero pa rin ako. Yun, nakapagpondo naman ako sa bank account ko, pare.
Ano ba nabili mo naman pare?
Ano nabili mo dun?
Eh, nakabili naman ako ng lupa na nagkakahalaga ng 8 milyon. Lupa lang. Tapos, pinatayuan ko ng bahay. Worth 5 million. Bali, 30 million na yun. Bahay at lupa. Tapos yung mga gamit ko pa. Pare, third floor yun. Bahay yung bahay namin. Tapos yung Mercedes-Benz ko, apat. Tigigisa kami ng mga anak ko. Tapos yung kumare mo, binili ko ng apat na kabayo. Para pag wala ako, may kumakabayo sa kanya. Ay, may kinakabayo siya. Para magaling siya mga bayo. Para pagbalik ko, ako kakabayo sa mga kabayo. Ganun, pare. Pero ito, karpintero pa rin ako.
Naayos ko yung gawaan ng pinsan ko ron eh. Kasi,
Buti nga pare, ganda ng buhay mo ngayon ah.
pangit pare. Pangit yung buhay ko eh. Karpintero lang pero okay lang. Sa susunod na buwan na, hindi naman sa pagmamayabang, SM pare, papagawa na namin. Yung second floor, ako lahat may-ari. Punta kayo pare. Ribbon cutting, nandun ako. Pare, na ano niyo ba yung ano dun pare? Yung Mr. Bobo Grill kainan pare.
Ah, oo.
Yun, akin yun pare.
Asa pala yun?
Ah, sa'yo pala yun. Galing kami ron nakaraan eh.
Oh, sabi sa akin ng yaya. Excuse me pare. <coughs> Sabi nga ng yaya ko eh. <clears throat> Ang galing daw kayo dun. Mga kumpare ko daw eh. Pasensya na kayo eh. Babalik ko sana sa inyo yung...
Hindi pare, okay lang. Bare lang yun.
Barena sabi yun.
Barya lang ba sa inyo pare? Sa bagay. Mayaman na tayo. Musta na buhay nyo? Basagulero pa rin ba kayo?
Hindi na pare.
Nagbago na kami.
Pero, balita, tagal natin hindi nakaharap si parang Bono kaya no.
Oo nga eh. Balita ako, patay na daw eh. Adi kasi, pare.
Tayo na.
Dalawin kaya natin minsan pare.
Ba't di yata namin nabalitaan yun?
Ah, hindi ba sa inyo dumating? Pero pag ano, pare, ako bahala.
Sa amin.
Kakaawa nga yun, pinaglamayan na daw eh. Parang dati siya, lagi kong kaano, di ba? Kagalit ko siya lagi, babari lang kami, tagaan. Yung taga ko nga sa likod, pare, di pa nag-ano eh. Tapos nung nabalita ako, patay na. Pasalamat nga ako namatay siya eh. Pasalamat nga ako, ano eh. Nagpahinga na siya para sumalangit na ang kanyang kaluluwa, pare.
Dalawin kaya natin pare minsan sa kanila nung makita natin kung patay talaga.
So, sige, pare. So, paano, pare? So, paano, pare? Saan na lang. Tuloy na to.
Sige pare, tos.
Sige.
Okay, paano na ako sa inyo, pare.